Hello guys! So, ito yung unang podcast ko. Paano niyo ba pinapronounce ang podcast? Podcast? Basta yun. Kaya pagpasensyahan niyo na, medyo meron pa tayong mga dead air or medyo hindi pa tayo sanay sa ating mga sasabihin. Pero ito nga, so sisimulan muna natin. Ikukwento ko muna sa inyo kung bakit Kwentuhan Tayo, titulo ng ating channel. Naisip ko tong title na to kasi, di ba, pag tayo may mga kaibigan tayo, meron tayong mga matagal na hindi na nakikita, pamilya natin, parati natin sinasabihan na tara, kwentuhan tayo. Parang let's chat, ganyan. Di ba pag magka-catch up tayo, kasama yung mga friends natin, kasama yung mga family natin, kahit stranger na nakakausap natin, parati natin sinasabi is kwentuhan tayo. So, itong channel na to is para doon, para tayo ay magkwentuhan. Ito ay kinuha ko base sa aking mga experience din, kasi katulad ko, introvert ako. So, minsan o kadalasan, hindi ko kayang mag-express or hindi maikwento kahit sa pamilya ko, kahit sa kaibigan ko, kahit sa malalapit sa akin. Nahihirapan akong sabihin sa kanila kung ano yung mga gusto kong ikwento, kung ano yung mga nararamdaman ko. So, napansin ko, may mga nakilala din akong mga ibang tao na ganun din yung nararamdaman nila. At minsan, mas madaling magkwento sa hindi natin kakilala, di ba? Minsan, mas madaling mag-open up sa tingin natin, hindi na natin makikita kinabukasan o tingin natin hindi naman tayo kilala at hindi iti-take it against us yung mga ikukwento natin. Yung pagtapos natin ikwento sa kanya, tapos na, hindi na kayo magkikita, hindi mo na siya, wala siyang kakilalang mga common friends or wala, hindi niya maikukwento sa iba, nakakilala mo rin. Parang minsan, mas safe sa atin or minsan pakiramdam ko, mas safe sa akin na magkwento sa iba na hindi ko kakilala. So, kaya naisip ko tong gawin, tong channel na to, tong podcast na to, para sa mga katulad ko na nagkakaroon ng having a hard time para ikuwento o para mailabas o para mai-share kung ano man yung gusto nilang ikuwento o kung ano man yung nararamdaman nila sa araw na yun. Para hindi ba masyadong mabigat ang nararamdaman natin. So dito sa channel na 'to, pwede kayong magkwento, hindi requirement sasabihin mo yung tunay mong pangalan. Pwede kang umiyak, kung masaya ka naman, pwede mo naman i-share kung ano yung nararamdaman mo, kung masaya ka that day, kung malungkot ka that day, kung proud ka sa sarili mo that day, kung naiinis ka that day, at hindi mo maikwento sa malalapit sa'yo, nahihirapan kang ikwento sa mga malalapit sa'yo, itong channel na 'to ay perfect for you. Kasi at least kahit papaano maikukuwento mo, baka may mga listeners tayo na nararamdaman din nila yon o nangyari din sa kanila yon that day. So at least meron ka ng venue or meron tayong venue na magkwentuhan sa mga pangyayari sa mga buhay natin na hindi natin ma-share kahit kanino o dahil may mga introvert tayo kasi minsan may mga extreme na introvert na hindi talaga kayang magkwento kahit kanino. So isa ako sa ganun. So minsan nakakapagkwento ko sa mga bagong kakilala na alam kong hindi ko na makikita bukas o 'pag sila lang yung lumalapit sa'kin, tapos medyo matagal na kaming magkakilala, doon lang. Pero minsan may mga pangyayari sa buhay ko or minsan may araw na inis na inis ako, minsan may araw na kilig na kilig naman ako, minsan may araw na masayang-masaya ako, minsan may araw na malungkot ako, naiiyak ako, hindi ko ma-share kahit kanino. Kasi siguro minsan sa past experiences na rin na nagkwento ka tapos they will take it against you na parang gagamitin nila 'pag nag-away kayo. Tapos minsan naman nagkwento ka dun sa tao tapos pinagkatiwalaan mo, ipagkakalat naman sa iba, 'di ba lalo na sa workplace, napakahirap magkwento. Kasi, you know, people just come and go. Sometimes, kung magkukwento ka at pipiliin mo magkwento sa isang matagal mo nang kakilala sa katrabaho, minsan Siya pa ang gagamit ng kwento mo against you if ever may mangyari. Yan kasi talaga yung kadalasan. At alam ko namang hindi lang ako ang nakakaramdam niyan. Marami tayong nakakaramdam niyan. So dumarating ang panahon na hindi na natin alam kung sino yung pagkakatiwalaan natin para kwentuhan. Minsan naman, may mga panahon na magkukwento tayo sa tao, kilalang-kilala na tayo ng taong 'to, bigla na lang mawawala. As in, mawawala na lang sila bigla at 360 wala sila bigla sa buhay mo. So, nahihirapan ka na o mahihirapan ka ng maghanap ulit, lalo na kung may mga past experiences ka. Sa isang taong katulad ko na introvert, parati lang ako sa bahay, hindi rin naman ako masyadong friendly. Magkaroon man ako ng maraming kausap, mga small chit-chat lang. Tapos nun, hindi ko na rin naman sila makakausap, gano'n. And ngayon kasi, nag-iisa na rin ako sa buhay. So, wala na rin akong parents, lumaki din ako sa lola, wala na rin yung lola ko. So, ang hirap-hirap sa'kin para magkuwento sa iba, sa lahat ng nararamdaman ko. At minsan, malulungkot ka kasi hindi mo mai-share. Alam mo yun, wala kang mapag-sharean kung ano man yung nararamdaman mo that day. Kaya ginawa ko 'tong channel na 'to, at least sa mga taong katulad ko, meron na tayong makakausap, meron na tayong makukwentuhan, at may makikinig na rin sa atin. Kasi dito, sa channel ko, handa akong makinig sa inyo. May mga listeners siguro na pag tumagal na 'tong channel natin is handa na rin makinig sa atin, handa na rin makinig sa inyo, at handa na rin mag-share kung ano man yung nangyayari sa buhay nila na hindi nila maikwento sa malalapit sa kanila. So, yun, pagpasensyahan niyo na kasi una ko 'tong record and unang podcast ko 'to, unang episode. So, medyo nangangapa pa tayo kasi bago pa lang. Pero I hope lumaki 'tong community na 'to kasi marami akong nakikilalang mga katulad ko. And minsan, natutuwa naman ako kasi Nag-o-open up sila sa'kin. Yung mga hindi nila maikuwento sa iba, naikukuwento nila sa'kin. Kasi nga mas madaling magkuwento 'pag alam mo na hindi mo na makikita yung tao kinabukasan. Mas madaling magkuwento 'pag hindi mo talaga kakilala yung tao, kasi they won't judge you. Siguro kung i-judge ka man nila hindi ka naman masasaktan kasi hindi mo naman na sila makikita, 'di ba? And sometimes 'pag nagkukuwento ka sa isang taong hindi mo kakilala, pareho pala kayo ng istorya. Yung mga naiisip mo o yung mga gumugulo sa utak mo, minsan 'pag naikuwento mo sa isang stranger sa hindi mo kakilala, gano'n din yung pinagdaanan niya at may pinagdadaanan din siyang gano'n. Maishi-share niya sa'yo kung ano man yung mga bagay na mga natutunan niya, makakakuha ka ng mga tips o minsan maiintindihan mo kung ano yung mga bagay na hindi mo maintindihan kasi naranasan niya na, eh. Pero siyempre nasa sa'yo yun kung ite-take mo yung advice or minsan nasa sa'yo din naman yun kung ano lang yung ite-take mo dun sasabihin sa'yo. Pero kadalasan yun yung napapansin ko na 'pag nagkuwento ka sa isang tao lalo na kung mas matanda sa'yo or minsan wala rin naman sa edad, hmm may naishi-share sila sa'yo. And then minsan na-o-open yung mind mo o yung pag-iisip mo na, "Ah, ganun pala yun." Kasi may mga bagay na hindi mo naiisip hangga't hindi mo ikuwento. May mga bagay na hindi mo naiisip hangga't hindi mo sabihin ng malakas. Yung mga inner thoughts natin, 'pag hindi natin nasasabi yun ng malakas o 'pag hindi natin yun naikukuwento sa isang tao na magkakaroon ng reaction dun sa kuwento natin, sometimes hindi rin natin naiisip, 'di ba? Minsan 'pag galit ka dun sa tao at sarili mo lang ang naririnig mo, utak mo lang yung naririnig mo, puso mo lang o damdamin mo lang yung nararamdaman mo. Hindi mo minsan hindi mo maiintindihan. Minsan hindi ka maka-move on. Minsan paulit-ulit yun sa utak mo. Pero once kinuwento mo na yun at nai-share mo na yun sa isang taong alam mo na wala pa namang alam tungkol sa'yo at nagkataon na naranasan niya na yun at nagkataon na may mga sasabihin siya na makakapagpa-open ng minds mo, makakapagpa-open ng puso mo o ng nararamdaman mo tungkol sa bagay na nangyari sa'yo.
Malaking bagay yun para sa atin, di ba? Kasi napakahirap ng wala kang mapagkwentuhan. Napakahirap ng hindi mo ma-share. Napakahirap na hindi mo masabi kung ano yung nilalaman ng puso't utak mo. Kasi wala eh. Kasi hindi naman lahat tayo pinagkalooban ng mabuting pamilya. Hindi naman lahat tayo pinagkalooban ng mabuting kaibigan, 'di ba? May mga dumarating sa buhay natin, mga mabubuting kaibigan. Kasi siyempre minsan hindi mo alam kung ano yung mangyayari sa buhay natin o sa buhay niya na may pinagdadaanan din siya, may pinagdadaanan tayo. Pero minsan bigla na lang nawawala, 'di ba? At may mga tao kasing napakahirap magtiwala. At may mga tao din na napakahirap talaga mag-open. Ako, sa karanasan ko, may mga nag-o-open up sa'kin na mga strangers, kunyari dun ko lang sila nakita that day or katrabaho ko sila na mga ilang araw lang o ilang buwan ko lang silang nakasama, bigla na lang sila mag-o-open up sa'kin. Tapos bigla na lang kinabukasan wala na sila o kinabukasan hindi naman kami parating nag-uusap pero nag-o-open up sila, nagtitiwala sila sa akin. So, itong channel na 'to, para dun 'to sa mga taong walang mapag-share-an o hindi nila o wala sila na kahit na sino para mai-share. Or siguro gusto nilang marinig ang kwento ng iba. Kasi sa pakikinig sa kwento ng iba o sa experience ng iba, diyan tayo matututo din. Diyan din tayo minsan nakakakuha ng realization sa nangyayari sa atin. Kasi minsan, magkukwento tayo sa kaibigan natin, pero wala silang alam dun sa pinagdadaanan natin. Minsan magkukwento tayo sa pamilya natin, pero dahil hindi nila naranasan, wala silang idea. But the support, yung support is nandun. Support system mo is nandun. Maswerte ka kung meron kang support system na matibay, kaibigan or kapamilya na kahit na hindi pa nila nararanasan, nandyan sila para sa'yo. Malaking bagay yon. So, masaya ako para sa mga taong may nakapalibot na gano'n. Pero if gusto nyong makarinig ng mga storya ng mga ibang tao at baka nagkataon na Nararanasan niyo yun at naranasan niyo na yun or gusto niyo din na mag-share ng mga storya niyo na hindi niyo ma-share kahit kanino or gusto niyo lang makipagkwentuhan sa atin, perfect 'tong channel na 'to para sa inyong lahat, para sa ating lahat, 'di ba? Ang goal ko dito sa channel na 'to is para matulungan o para mabawasan ang mga daladalahin ng mga taong hindi makapag-open up o hindi makapagkwento sa kahit na kanino. Na dahil dito hindi naman requirements magpakita ng mukha kasi nga audio lang tayo. Hindi din naman requirements sabihin kung anong tunay na pangalan. Gusto mo lang magkwento, this is one of your options or this free talk. Malaya kang magkukwento kung anong gusto mong ikwento. At andito ako para makinig. Andiyan yung mga listeners para makinig and I hope one day lumaki 'tong community natin. At may binubuo din kasi akong website para sa atin, para sa community natin na to support. No, para ma-support natin yung isa't isa mentally and spiritually and emotionally para kahit papaano at the end of the day, maiisip mo na may channel na makikinig sa'yo. Merong isang platform or community na pwede kang maging parte ng community na yon. Pwede kang tumulong, pwede kang mag-share ng mga karanasan natin. Kasi alam naman nating lahat na pag nasa utak mo lang lahat at hindi mo masasabi, mahirap at diyan nagsisimula ang ating mental problems. So, I hope our missions and our goal is to provide support and emotional support and para sa mga taong katulad natin. Para hindi tayo nalulungkot, hindi tayo nag-iisip ng kung ano-ano. At least at the end of the day, I hope na maka-inspire tayo at I hope na we support each other para kahit papaano maging maluwag ang ating mga puso, ang ating mga utak, sa ating mga daladalahin. Kasi malaking bagay yan. Hindi man tayo maging mayaman, hindi wala man tayong gaano kalaking pera, pero The people who can support us, community we can be part of, malaking bagay yon para sa mental health, para sa emotional support as well. So, I hope you can support this channel. Nagsisimula pa lang, this is the first podcast. And may binubuo akong website. And I hope isupport nyo din yung website kasi pwede kayong dun sa website na binubuo ko, pwede kayong mag-appointment one-on-one kung gusto nyo lang na ako lang yung kakwentuhan nyo. Or kasi may mga balak din ako na my goal also is to have spiritual support as well. So may kilala akong pastor na in a long run, pwede rin kumausap sa inyo to support you spiritually. Pero kung gusto nyo is simpleng kwentuhan lang, this channel is really for you. Ginawa ko to para sa atin. Ginawa ko to para sa'yo. Kung isa ka man sa taong walang support system, kung isa ka man sa taong maraming iniisip, maraming nararamdaman, maraming i-share, pero walang nakapalibot sa'yo, o wala kang kakilala, o wala kang pamilya, o wala yung kaibigan mo dyan para suportahan ka at makinig sa'yo. Itong channel na to, ginawa ko to para sa'yo. Kaya suportahan natin to at subscribe lang kayo dito para makita nyo lahat ng mga audio podcast ko. Kasi darating ang oras, magkakaroon din ako ng live dito para makapagkwentuhan tayo na pwede kayo umakyat, magkwentuhan tayo. Kung gusto nyo one-on-one, you can book an appointment sa website na ginagawa ko. So yun, for the first podcast, for the audio podcast ngayon, ito muna yung i-share ko sa inyo. Para pagdating ng panahon, pag malaki na tong community natin, balikan nyo o babalikan natin yung storya ng unang podcast na ginawa ko, kung bakit ko to ginawa. So ito yung simula ng history natin at sana lumaki pa tayo ng lumaki. Sana marami tayong ma-inspire to share their stories. And sana, I hope and I pray na marami tayong matulungan emotionally, spiritually, and of course, mentally. So for now, yan lang muna.
And huwag kayong mag-alala kasi pipilitin kong gumawa ng maraming audio podcast para sa atin. At para sa madaling panahon, makaakyat na rin kayo at makapagkwentuhan na tayo para ma-share nyo din yung mga storya nyo. Excited na akong marinig kung ano man yung story nyo. Ito yung paborito kong gawin sana, o ito yung gustong-gusto kong ginagawa pag may kakwentuhan ako. Mga short stories lang, or pag may nagkukwento sa akin ng buhay nila na pinagdadaanan nila, gustong-gusto kong naririnig yun. So, gustong-gusto ko marinig yung storya nyo and I hope sa susunod na mga podcast natin is marinig ko na kung ano yung mga storya nyo para may matutunan tayo sa isa't isa. So sa ngayon, tara, kwentuhan tayo.